Magkano ang membership sa I M G? I M G membership is affordable. Kung nasa Pilipinas ka, six thousand pesos. Kung international member ka, depende sa location. At anong makukuha mo dito? Free financial trainings, access to I M G partner companies, discounted financial products, lifetime membership, at may business opportunity, at marami pang iba. Sa I M G, natuto ka na, nakakaipon ka, protektado ka, nakakatipid ka, at syempre, pwede kang kumita. Mahal kung di mo alam, kung di mo naiintindihan ang iyong makukuha. Pero kung naunawaan mo, mura lang para sa binibigay nitong benepisyo. Para sa buong detalye, i-comment mo access or send me a message.